Mariing pinabulaanan ni House Appropriations Committee Chairman Zaldy Co na ang tulong na laan para sa near poor o low-income families na ayuda para sa kapos ng kita o AKAP program ay ginagamit umano para sa Charter Change Signature Drive. Yan ang binigyang diin ni Co kasunod ng pahayag ni Senador Imee Marcos na umano'y maling paggamit ng pondong inilaan ng Kongreso para sa mga benepisyaryo ng AKAP program. Giit ni Co, ang AKAP program ay partikular na idinisenyo para magbigay ng one-time 5,000 cash assistance sa mga Pilipinong apektado ng inflation. Sa ilalim aniya ng 2024 budget, ang AKAP ay naglalaan ng 50 billion pesos para suportahan ang mga pamilyang kumikita ng mas mababa sa 23,000 pesos kada buwan. Hindi ito aniya sakop ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps dahil na rin sa kanilang income bracket. Tiniyak naman ni Co sa publiko na walang batayan ang mga pahayag ni Senador Imee Marcos at ang pondo ng AKAP ay ipinamamahagi batay sa probisyong itinakda sa 2024 General Appropriations Act.